Welcome or welcome back, mga kababayan, sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Iba-iba ang landas ng bawat isa bago sila magtagumpay. Habang ang ilan ay handang baguhin ang kanilang mga sarili o trabaho hanggang mahanap nila kung ano ang perpektong recipe upang magtagumpay, ang ilan naman ay tila pinalad na sa murang edad pa lamang ay alam na agad ang gusto nila sa buhay. Sa dami ng mga successful stories ngayon, ang isa sa mga hinangaan ng mga Filipino ay ang kwento ng pagtatagumpay ng negosyante na si Maria Francesca Tan o mas kilala sa tawag na Maika.
Hi, Chinoy TV. This is Mika Tan. Welcome to MFT Group. Welcome to our office.
Sa mga reports at interview dito ay binahagi ni Maika na siya ang bunso sa anim na magkakapatid. Bagamat ang kanilang pamilya ay may kalakihan, ang kanyang mga magulang ay naibigay ang kanilang mga pangailangan at minsan ay higit pa. Ang ama nito ay isang doktor na nakafocus sa paggamot ng mga pasyenteng may sakit na cancer, habang ang ina naman nito ay mula sa pamilya ng mga nagsasangla o mga pawnbrokers. Bagamat madalas siyang isama ng kanyang ama sa ospital at pamilyar din siya sa kalakaran sa sanglaan, sa murang edad ay napagtanto ni Maika na hindi niya gustong maging doktor o kaya magsangla. Sa halip ay gusto niyang pasukin ang mundo ng entrepreneurship o pagnenegosyo. Ang kanilang pamilya na maimpluwensya na madalas maimbitahan sa mga events ang naging daan kung bakit sa murang edad ay na-expose si Maika sa matatandang negosyante. Mas lalo pang lumago ang kanyang interes sa pagnenegosyo nang mapanood niya ang TV show ng nooy negosyante pa lamang na si Trump na The Apprentice. Kaya nang ito ay pumapasok pa lamang ng high school sa Poveda ay desidido na si Maika na pasukin ang mundo ng finance. Nangarap din siya na magpunta sa New York sapagkat sa tindi ng impluwensya sa kanya ni Trump ay naging obsession na niya ang makapasok rin sa Fordham University na alma mater nito.
I've always wanted to be like Donald Trump. So I was obsessed with him until the day I found out I could also study where Donald Trump studied, which was in Fordham University. And that became my ultimate goal when I was young. I had a little principle I kept, no, and it was, if I want to be a millionaire, I'd learn from the millionaires.
At sa kadahilanan na gusto nitong matupad ang kanyang pangarap, sa edad na 13, si Micah ay lihim na kumuha ng test. Nang siya ay third year high school student, ang mga magulang nito ay nagulat dahil hindi lamang si Micah nakapasa sa pagsusulit. Pero inalok din ito ng eskwelahan na mag-aral sa kursong finance sa New York City na pangarap ng halos lahat ng mga taong may parehong pangarap tulad niya. Ang kanyang mga magulang ay proud na proud sa kanya, ngunit nadismaya ang mga ito kay Micah dahil nag-back out ito ilang minuto bago ang flight. Sa interview dito ay binahagi niya na ang rason kung bakit siya umurong sa magandang oportunidad na yon ay dahil sa naghiwalay sila ng kanyang nobyo. Sa tindi ng sakit niyang nararamdaman ay ipinangako ni Micah na hinding-hindi siya lalabas ng bansa hanggat hindi pinagsisihan ng kanyang ex ang pag-iwan sa kanya. Ibinahagi nito na gagawin niya ang lahat para magtagumpay at baka isang araw kapag siya ay sikat na, ay magsisisi ito na iwanan siya. Sa loob ng ilang linggo ay kinumbinsi si Micah ng kanyang mga magulang na pumasok sa iba't ibang university. Ngunit matindi ang pagtanggi niya dahil naniniwala siya na mas matututo siya kung papaano magnegosyo sa pamamagitan ng pakikipag-usap at pakikisalamuha sa mga negosyante ng personal kesa ang ilang taon na pag-aaral. Bagamat tutol ang kanyang mga magulang sa kanyang desisyon ay hindi naman siya pinilit ng mga ito. Nang humilom ang kirot ng breakup, si Micah ay sinimulang pasukin ang pagtitrade ng stocks at doon ay nagustuhan niya ang mabilis na takbo ng oras sa mundong yon. At ibinahagi nito na proud siya sa kanyang sarili sapagkat nakabangon siya sa sakit niyang pinagdaanan mula sa breakup.
Survived. I survived because I wanted to prove to myself that I could bounce back from, as I said, being broke. Since then,
Sa tulong ng tatlo niyang mga kaibigan na mas matanda sa kanya at iba't ibang strategies na kanyang natutunan mula sa mga kakilala niyang negosyante, ay itinayo nila ang MFT Group na acronym ng pangalan nito na Maria Francesca Tan. Sinabi nito na ang tatlo niyang kasosyo ay mga negosyante na rin na may kanya-kanyang negosyo, kaya tiwala siya na magtatagumpay ang kanilang gagawin. Sa ulat ay nakalagay na ang MFT ay nagsimula bilang isang purchase order financing o sa madaling salita, ang kumpanya ay tumutulong sa isang negosyo na nagbibigay ng capital loan upang maibigay ng mga ito ang malalaking order ng kanilang mga customers na hindi nalulubog sa utang. Sa halip na ipagtabuyan ang mga negosyong kulang sa cash, ang MFT ay gumagamit ng PO financing para bayaran ng suppliers o vendors ng mga ito. Sa kanyang murang edad ay marami ng mga tao ang hindi naiwasan na magtaas ng kilay dahil duda sila na magtatagumpay ang kumpanya ni Micah dahil kulang na nga ito sa experience ay hindi pa ito college graduate at wala itong degree.
Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, ang panlalait at panghuhusga ang ginamit ni Micah para magpursige sa buhay. Mula sa pagsikat ng araw hanggang maghating gabi ay babad sa trabaho si Micah. At hindi katulad ng iba na ginugugol ang kanilang oras sa paglabas at pagpunta sa iba't ibang lugar, ito ay walang sinayang na oras at lagi si Micah makikita sa loob ng kanyang opisina. Sa tindi ng kanyang dedikasyon, sabayan mo pa ng diskarte, hindi nagtagal ay lumago ang MFT. Sa bilis ng paglago nito ay napagkasunduan ni Micah at ng kanyang mga kasosyo na hingin na ang tulong ng kanilang kapamilya upang mas magtayo pa sila ng mas malaking kumpanya. Dahil sa dami ng mga taong gustong gamitin ang kanilang serbisyo ay hindi na nila ma-accommodate ang mga ito. Nang makita ng mga ito ang ganda ng numero ng MFT ay mabilis na kumbinsi ang mga ito. Kaya mula sa simpleng pagbibigay ng PO financing, sina Micah ay nagkasundo na pag-aralan kung paano tumatakbo ang mga kumpanya na kanilang pinapautang, sapagkat alam nila na bukod sa pagpapautang sa mga ito ng pera, ay mas mabibigyan nila ang mga ito ng impormasyon kung papaano mapapalago ang kanilang mga negosyo. Hindi nagtagal, si Micah ay hindi na lamang naging CEO ng MFT, ngunit pati na rin ang ibang kumpanya na na-acquire nila. Sa galing nito ay wala pang 5 taon simula nang maitayo niya ang MFT. Sa tulong ng kanyang ina ay binuksan nila ang foundation na tinawag na Tulungan ang Nilalang. Nang siya ay 19 na taong gulang, ang mga tao ay unti-unti siyang hinangaan dahil binuksan na rin niya ang pangalawa niyang kumpanya na tinawag niyang Angel Investing, na nag-aalok na magpahiram ng pera sa mga private individuals at maliliit na mga kumpanya upang magtayo ng sariling negosyo. Ang nasabing kumpanyang yan ay nabalita pa nga sa local news outlet sa bansa at sinabi ng mga eksperto na ang angel investing ay makakatulong sa ekonomiya ng bansa sapagkat sa tulong ni Micah ay darami ang mga negosyante. Kung marami ang negosyo sa bansa ay mababawasan din ang mga taong tambay. Bagamat abot kamay na niya ang tagumpay ay hindi tumigil si Micah sa pagpapalago ng kanyang kaalaman. Dinaluhan nito ang iba't ibang training sa Pilipinas at ibang bansa. Kasabay ng paglago ng kanyang mga negosyo ay ang pagdami ng mga taong nakakilala sa kanya kahit ang mga prominenteng mga negosyante. Sa dami ng kanyang ginagawa ay halos araw-araw ay bumabangon si Micah ng alas 7 ng umaga at dinadaluhan nito ang 6 hanggang 8 meetings sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila. Sa interview sa kanya ay binahagi ng batang CEO na ang mabilis at nakakapagod na lifestyle ay nakasanayan na niya. Sinabi rin nito na natutuwa pa nga siya kung nagkakainitan sa board meetings dahil gusto niyang obserbahan kung papaano magdesisyon ang mga veteranong CEO.
Sa loob lamang ng ilang taon at wala pang isang dekada, ang isang kumpanya ay nagkaroon ng iba't ibang sangay, kaya tinawag na nila itong MFT Group of Companies. Sa ganda ng takbo ng kanyang negosyo ay kung merong pagkakataon ay bumabiyahe din siya sa ibang bansa at sa magagandang lugar sa abroad. Kasabay ng paglago ng kanyang kumpanya ay gumanda rin ang takbo ng personal nitong buhay. Noong 2019, ang 27 taong gulang na CEO ay naiulat din na ikinasal na pala. Ang publiko ay nalaman na ang lalaking pinakasalan pala nito ay ang lalaki din na nang-iwan sa kanya dati. Ang kasal ng dalawa ay dinaluhan ng iba't ibang tao mula sa iba't ibang industriya. Pero katulad ng inaasahan ay pagkatapos ng mga itong mag-honeymoon ay balik trabaho na naman si Micah. Ang kadahilanan kung bakit gustong-gusto niya magtrabaho ay dahil ayon sa balita, ang operasyon nito ay makikita na sa 10 mga bansa at 20 mga syudad sa buong mundo. Sa galing nito sa pagpapalakad ay meron itong kumpanya sa iba't ibang sektor tulad ng finance, food and beverages at healthcare. Sa tuwing ito ay may interview ay sinasabi ni Micah na ang pangarap niya ay magkaroon ng 100 negosyo sa buong mundo. Sa totoo nga ay sa laki ng negosyo nito, ayon sa Tatler Asia noong 2019, ang private equity firm na MFT Group ay meron ng asset na umaabot na sa $61 million US o 3.5 billion Philippine pesos. At kung tatanungin mo naman ito tungkol sa maipapayo niya sa mga taong nangangarap na maging negosyante, ay pinayuhan sila ni Micah na kung papasukin mo ang mundo ng pagnenegosyo ay dapat malakas ang loob mo. Idinagdag nito na wag na wag kang papakontrol sa takot dahil kung papangunahan ka ng takot ay wala kang mararating. Ang mga tao ay hinangaan si Micah kaya tinawag itong boss woman. Ngunit noong 2023 ay naging maugong ang pangalan ni Micah sa iba't ibang news outlet sapagkat nagsimulang kumalat ang chismis na ang pinatatakbo na kumpanya ng negosyante ay di umanong isang Ponzi o pyramid scheme. Dahil sa mapanirang impormasyon na yan ay hindi nagsayang ng oras si Micah at sinampahan niya ng kaso ang architect na si Elaine Ogtong sapagkat ito ang di umanong nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa MFT. Bagamat may mga taong naninira sa kanya ay tuloy pa rin ang pagtatrabaho at pagtulong nito sa ibang mga tao. Base sa report, pagkatapos nitong formal na maisampa ang kaso, naiulat na si Micah ay binuksan ang state-of-the-art dialysis center sa Makati. Ngunit bago magtapos ang taong 2024, naungkat na naman ang bali-balitang may anomalya nga sa kumpanya nito dahil ilang mga tao ang dumulog sa opisina ng Department of Justice para humingi ng tulong.
Ngunit nang maglabas si Micah ng official statement noong April 2024, ay sinabi nito na natutuwa pa nga sila na iniimbestigahan ang kanilang kumpanya ng DOJ dahil kapag natapos na ang investigasyon ay naniniwala sila na malilinis din ang kanilang pangalan at matatapos na ang mga chismis na kumakalat. Habang gumugulong ang investigasyon, ang publiko ay unti-unti nang pinagdudahan ng MFT Group kung isa nga ba itong lehitimong kumpanya, sapagkat ilang mga tao muli ang nagsampa ng kaso laban kay Micah at mga kasosyo nito. At sa pagkakataon na ito ay dumulog sila sa opisina ng Security Exchange Commission. Pero katulad ng dati, sinabi ni Micah na kahit anong ahensya pa ng gobyerno ang mag-imbestiga sa kanila ay hinding-hindi sila matatakot at handa silang makipagtulungan sa mga ito kung yan lamang ang tanging paraan upang malinis at maibalik ang magandang reputasyon ng kanyang kumpanya. Kahit maraming umuugong na balita tungkol sa MFT Group, si Micah ay kinilala pa rin ng Tatler Asia's Gen T List bilang isa sa 300 mga babae na magpapabago sa buong Asia. Ang The Filipina Women Network naman ay kinilala siya bilang the most influential Filipina women in the world. Pero ang mga award na yan ay mabilis na nakalimutan ng mga tao dahil noong June 2024, ang Security Exchange Commission ay inutusan ng mga bangko na i-freeze ang mahigit 100 bank accounts, 4 na security accounts at 4 na insurance accounts ng buong MFT Group of Companies. Sa loob ng ilang buwan ay hindi ma-access ni Micah ang mga nasabing accounts sapagkat ang SEC ay may nakitang anomalya sa pagpapatakbo ng mga ito. Ibinahagi din ng commissioner na ang pag-uutos nila na i-freeze ang accounts ng mga ito ay para din protektahan ang publiko. Ang desisyon nilang yan ay hindi nagustuhan ni Micah at binatikos ng mga ito ang ahensya dahil sa di umano'y pagtanggi ng mga ito na makipag-meeting sa kanila. Nang matapos din ang investigasyon ng Department of Justice ay nagulat ang lahat dahil ang dating nasa tugatog ng tagumpay na si Micah at mahigit 30 nitong mga kasamahan ay pinapaaresto na sa mga otoridad. Pagkatapos ng paglabas ng arrest warrant ay sunod-sunod na nagsulputan ang mga taong gustong magsampa ng kaso sapagkat napagtanto nilang hindi lamang pala sila ang nabiktima ng MFT. Kung magbabasa ka sa iba't ibang threads sa Reddit ay marirealize mo na pare-pareho ang hinaing ng mga tao. Ang lahat ng mga tsekeng ipinangako sa kanila ay nagtalbugan. Nang isinapubliko ang court records, ang publiko ay nalaman na si Micah at mga kasamahan nito sa MFT ay nagagawang magpautang sa mga negosyante dahil ang mga ito ay walang tigil na nakikipag-meeting sa mga negosyante na handang mag-invest sa MFT.
Bagamat noong una ay wala pang gaanong experience si Micah sa pagpapatakbo ng negosyo, ang ibang mga negosyante na matagal nang namamahala ng sarili nilang business ay hindi naman nagdalawang isip na mag-invest ng kanilang pera sa MFT, sapagkat pinangakuan sila nito na ang pera na kanilang ini-invest ay hindi lamang lalago ngunit kikita din sila ng 12 hanggang 18% kada taon o kaya naman ay 1% hanggang 1.5% kada buwan. Ang ilan sa kanila ay hindi rin nag-alinlangan sapagkat marami sila mga kakilalang negosyante na kinumpirma na milyon-milyon nga ang kinikita nila. Sa kadahilanan ng mga negosyante ang tinatarget na investor ni Micah ay milyong-milyong piso ang kita ng mga ito. Pero kung natatandaan mo, kalaunan ay nagbukas rin sila ng negosyo na nagpapahiram sa maliliit na negosyante. At kasabay din yan ay ang pagre-recruit rin ng mga ito ng normal na mga tao. Katulad ng sinabi ni Micah sa mayayamang investors, ang pera ng mga ito kahit gaano kaliit o kalaki ay kikita sila ng 12% hanggang 18% kada taon. Maraming mga tao ang mabilis na naengganyo na nag-invest sapagkat mas malaki pa ang kikitain nila kung ilalagay nila ang kanilang pera sa MFT kumpara sa bangko. Kaya ang iba ay ibinenta ang kanilang mga lupain at mga ari-arian para lamang makapag-invest. Ayon sa multiple sources, ang pinakamaliit na pera na ini-invest ng mga mayamang negosyante ay hindi bababa ng 1 milyon at hindi naman tataas ng 5 milyong piso. Ngunit kalaunan ay pumayag din si Micah na mag-invest ang mga ito ng 100,000 pesos. Ngunit ayon sa SEC at DOJ, katulad ng ibang pyramid scheme, ang hindi alam ng mga investors ay pinapaikot lamang ni Micah ang pera. Isa sa mga investors na nag-request na itago ang kanyang pagkatao ay ibinahagi na 14 million pesos ang na-invest niya dito. Noong una ay walang palya ang pagdating ng tseke pero nagkaproblema na ang lahat noong sumapit na ang taong 2022. Ayon sa mga imbestigador, ang pagtigil ng pagdating ng mga tseke ay nangangahulugan lamang na wala nang ma-recruit ang MFT. Nabunyag din na bukod pala sa malaking kitang investment, ang mga taong nag-invest ng 30 million pesos ay merong mga travel perks na matatanggap tulad ng pagbiyahe sa Balesin Island at iba pang mga luxury destinations. Sa newsletter ng MFT ay makikita na hindi lamang mga kliyente ang nag-e-enjoy sa perks na kanilang iniaalok, pero kahit simpleng empleyado ng MFT ay nakakabiyahe din sa Balesin at minsan ay sa ibang bansa pa tulad ng Iceland, New Zealand at Australia. Sinabi ng SEC na matagal na niloko ni Micah ang kanilang mga investors sapagkat may kasabwat ang mga ito na dalawang empleyado mula sa Isla Lipana na isang accounting firm. Ang firm ay 100 taon na na nag-o-audit at meron itong 370,000 employees sa mahigit 100 bansa sa buong mundo. Kinumpirma ng DOJ na sina Geraldine Apostol at Ruth Blasco mula sa accounting firm sa tulong ni Micah at mga kasabwat nito ay dinoktor ang mga dokumento.
As of this recording ay meron ng dalawang arrest warrant laban kay Micah at mga kasabwat nito at maaari pa yang madagdagan. Ngunit ayon sa mga otoridad, sa bagal ng pag-release ng arrest warrant, si Micah kasama ang tatlo nitong kapamilya at dalawang katrabaho ay mabilis na umalis ng bansa. Sa manifest ng Philippine Airlines ay nakalagay na dahil sa walang utos mula sa korte na bawal itong lumabas ng bansa, ang negosyante ay nagawang makabiyahe patungo ng Los Angeles noong October 15, 2024. Ganon din ang ginawa ng kanyang ina na naiulat na dumating sa LA noong October 4. Ang kapatid nito na si Enrique ay nagtatago naman sa bansang Vietnam, habang isa pa na kinilalang si Charles Tan ay bumiyahe naman sa Hong Kong noong January 8 ng taong ito lamang. Ang kasabwat nito na sina Christian at Roxanne ay nagtatago naman sa Istanbul. Ang pangalan nilang lahat ay wala sa Interpol website, kaya ang tanging pag-asa upang mahuli ang mga ito ay makipagtulungan ng mga otoridad sa Pilipinas sa mga kinauukulan mula sa ibang bansa. At ang paalala ko sa iyo, kababayan, ay kapag ang investment ay masyadong too good to be true, huwag kalimutan na magsaliksik sapagkat kadalasan ang mga taong hindi nagre-research ay ang tipo ng mga taong madalas maloko.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.